Hello mga ka-TNT, ngayon pala tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng malaking malaking dragon at gagawa ako ng portal para pumunta tayo sa malaking dragon. Gagawa ako ng portal. Turuan ko kayo paano gumawa ng portal. Ito ang gagamitin natin. Yan. Ito, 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 ito. Yan. Yan ang gagamitin natin. Ito lang, pangbado lang natin yun. Basta, turuan ko kayo. Una, lagyan natin ng ganyan. Dito, dito. Ang ingay ng aso na yun, ah. Ang ingay ng aso. Taasin natin. 1, 2, 3, 4. Ups. Wait lang. Sige, pataas pa. 1, 2, 3, 4. Tapos lagyan pa natin dyan. Taka dito. Tapos dyan. Yan. Yan, lagyan natin ng ganyan. At ito, lagyan natin ng ganito. Yan. Pangalawa ito ah. Ito ang pangalawa natin gagamitin. At ito, lagyan natin ng ganyan. At saka ito. At saka, lagyan rin natin ng ganito dito sa likuran nito. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. At saka, ito, itaas na rin natin. Yan. At dito sa ano, yan, lagyan natin rin dito. Siyempre, tingnan nyo. Teren, di ba? Nalagyan. Kahit hindi pantay, ayos lang yan. Yan na ulo. Basta may ulo dyan. At saka dyan. Dyan. Dyan, dyan, dyan. Yan. At ito naman gamitin natin. Lagyan natin dito. 1, 2, 3. Tsaka dito rin. 1, 2, 3. Yan. 1, 2, 1. Tapos dito. 1, 2, 1. Yan. Ito naman ang gagamitin natin ito. 1. Tsaka dyan. At saka lagyan rin natin dito sa yan. Kaya magiging itsura. At lagyan natin dito ng ano, isa-isa lang. Dapat isa-isa ah. Isa-isa lang. Isa dito. Tapos dyan naman, ilipat-lipat nyo kasi pag hindi kayo lumipat-lipat, hindi to gagana. Yan. Yan. Tapos ito pa. Yan. Diba? Nakita nyo yan? At lagyan rin natin Wait lang, lagyan natin dito muna. Ilagay natin dito ito. Yan. At ito. Yan. Panghuli, aapak tayo dyan. Lagyan natin ng ganito. Yan. Dapat ito ay marami. Ilagay nyo. Yan. Sige pa. Up. Okay na to. Sindihan na natin. Ups, diba? Para lang yan portal sa ano. Pero may dragon dyan. Tara, punta tayo. Comment nga kayo kung maganda dito dragon. Up. O, tingnan nyo ah. 1, 2, 3, go. Punta tayo sa dragon. Ay, wait lang. Dito pala tayo. Ayan yan yung dragon, oh. Diba? Diba may pakpak? Ayan, oh. Lumalayab ng lava, diba? Nakita nyo? Ang galing. At saka dito, may pakpak. Ay, walang ya. O, diba? Malakas tong dragon ko. Nakita nyo? Ayan, oh, may pakpak pa yan, ah. May pakpak pa yan na dragon ko, boy. Walang ganan kayo sa dragon ko. O, diba? Patay. Malanit ang dragon na ginawa ko. Kaya magawa na kayo, gayahin niyo yan.